Proyekto Helmo. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Junbert. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari dito mismo sa lugar namin, sa Maayon, Capiz. Ang ilan sa mga ibabahagi kong kaganapan ay ako mismo ang nakasaksi noong ako'y sampung taong gulang pa lamang. Ang ilan naman, ikinuwento na lamang sa akin ni tatay. Meron po kaming farm na hindi kalayuan sa bahay namin. Malawak ang lupain namin doon. Marami kami mga pananim at mga inaalagaang hayop tulad ng mga baboy, manok, pato at mga tupa. Lahat ng trabaho sa farm ay hindi kaya mag-isa ni tatay. Kaya naman nagpasya sila na humanap ng katiwala noon. Nung hindi pa sila nakakahanap ng mga katiwala ay yung mga pinsan niya ang tumutulong sa kanya sa paglilinis at pagtatrabaho ron. Pero hindi naman sila araw-araw naroroon dahil may kanya-kanya rin silang trabaho. Yung lolo ko naman na madalas katulong ni tatay sa farm, bigla na lamang inatake sa puso habang nag-aararo. Naging dahilan yon para maparalisa ang kalahati ng katawan niya. Ilang buwan din bago nakahanap si lolo ng katiwala ng magbabantay sa farm. Magpapamilya yon na nanggaling pa sa kabilang barangay. Wala umanong matitira yung mag-asawang yon at yung tatlo nilang anak. Wala umano silang sariling lupa at nakikitira lamang sila kung saan-saan. Naawa naman si tatay kaya sila na lamang ang pinatira nito doon sa dati naming bahay na nasa loob mismo ng farm na ito. Yung mag-asawang yon ay may edad na siguro ay nasa singkwenta anyos na. Yung dalawa nilang anak na lalaki ay mahigit twenty ng edad nun. Tapos yung bunso, kasing edad ko. Ayon kay tatay, hindi raw sila makahanap ng trabaho gawa ng no read no write umano sila. Hindi daw po kasi sila nakapag-aral dahil sa hirap ng buhay nun. Bali yung magpapamilyang yun ang gumagawa ng trabaho sa farm. Mabilis silang magtrabaho, Sir Seth. Palaging ang sinasabi niyo ni tatay na parang hindi raw sila napapagod. Daig pa ang kalabaw kung magtrabaho.
Dahil doon, maganda naman ang pasahod ni tatay sa kanila. Kuminsan pa nga ay binibilhan pa sila ni nanay ng mga groceries. Tandang-tanda ko pa noong sinasama ako ni nanay at tatay sa farm. Kapag nakakapunta na ako ron ay daig ko pa ang nakawala sa hawla. Only child ako. At madalas na wala akong kalaro kaya naman yung anak na bunso ng katiwala namin ang niyaya kong maglaro nun. Pero sa hindi ko malamang dahilan nung una, umiiwas ito sa akin. Palagi siyang nakayuko. Hindi niya ako kinakausap. Kapag nakikita niyang papalapit na ako sa kanya, matik, iiwas na ito. Isang hapon, muli akong sumama kay tatay. Abala siya noon sa pag-asikaso sa mga alaga naming baboy kaya naman malaya akong nakapaglibot sa farm. Muli kong nakita noon ang bunsong anak ng katiwala namin na kung tawagin nila, Dudong. Nakaupo ito sa likod ng malapad na puno ng mangga. Dahan-dahan ko siyang nilalapitan dahil umaasa ako na sa pagkakataong yun ay kakausapin na niya ako at makikipagkaibigan sa akin. Nang makarating ako mismo sa kinaroroonan niya, ay gayon na lamang ang naging pagkagulat ko. Hindi ako makapaniwala sa nakikita kong ginagawa ni Dodong nun. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano nito kinakain yung hilaw na manok na may mga balahibo pa. Bawat kagat niya ay may sumasabit na balahibo sa mga ipin nito. Yung suot niyang damit na kulay puti ay natuluan na ng mga dugo na sumisirit sa bawat pagkagat niya. Sa sobrang pagkabigla ko noon ay nahablot ko yung hawak niyang hilaw na manok na siya namang ikinagulat niya. Ang tanging nasa isip ko noon, kaya niya nagawa yun ay dahil nagugutom siya. Bukod doon ay wala na akong iba pang maisip na dahilan para gawin niya yung bagay na yon. Nakita ko na takot na takot siya noon. Nakiusap siya sa akin na wag na wag ko siyang isusumbong kina nanay at tatay dahil sa ginawa niyang pagpatay at pagkain sa isa sa mga alaga naming manok. Nangako naman ako sa kanya na hindi ko yun ipagsasabi. Basta wag na niyang ulitin pa na kumain ng mga hilaw na karne dahil nakakasama yun sa kalusugan. Kung gusto niyang kumain ng manok, ay maaari naman sila magluto basta yung mauubos lamang nila.
Parang nagulat pa siya, Sir Seth, nang sabihin ko sa kanya na gusto ko siyang maging kaibigan at kalaro nun. Hindi siya kaagad nakasagot nun pero hindi nagtagal ay pumayag na rin naman ito. Simula nang mangyari yon ay naging magkaibigan na nga kami ni Dudong. Palagi akong sumasama kay tatay papunta sa farm para lamang makipaglaro sa kanya. Napapansin ko na lumalapit na rin ang loob niya sa akin noon. Dahil may mga bagay na siyang ikinikwento na ayon sa kanya ay sekreto lamang daw nilang magpapamilya. Madalas niyang sabihin sa akin noon kung bakit pinaalis sila doon sa barangay na tinitirahan nila. Anya, kaya umano sila tinataboy doon ay dahil nalaman umano ng mga tao ang lihim ng kanilang pamilya at kung saang lahi sila nabibilang. Hindi niya idinerekta sa akin kung ano ang tinutukoy niyang lahi kaya naman naguguluhan pa ako noon. Hindi ko na lamang sineryoso yung mga pinagsasasabi niya dahil hindi ko naman maintindihan. Isang umaga, masayang ibinalita sa amin ni tatay na sabay umanong nanganak yung dalawa naming baboy sa farm. Yung isa, merong sampung anak habang yung isa naman ay nagkaroon ng walo. Dahil doon, halos araw-araw kaming nagpupunta ni nanay at tatay sa farm para tingnan yung mga biik na ito. Makalipas ang tatlong araw na pagpunta namin doon, ay napansin namin na isa-isang nawawala yung mga biik. Tapos kinabukasan lang noon, limang biik na yung nawawala. Doon na nagtanong si tatay sa mga katiwala roon kung saan napupunta yung mga biik. Hindi raw kumibo yung mag-asawa. Nagtinginan lamang sila. Nagpapakiramdaman kung sino yung unang magsasalita nun. Hanggang yung sumagot noon ay yung panganay nilang anak. Ang sabi nito, may nakita daw siyang malaking ahas na yung tipong matatawag mo talaga na sawa. Posibleng yon ang kumakain sa mga biik nun. Madali namang naniwala si nanay at tatay. Nabahala pa sila dahil inakala nila na totoong may malaking sawa na nagpapagala-gala sa farm na yon. Noong mga panahong yon ay napapansin na rin ni tatay yung unti-unting nababawasan yung mga alaga naming manok. Makalipas ang dalawang araw ay muli na namang nabawasan yung mga biik nun. Tatlo na lamang ang natira.
Hinanap ni tatay yung mga katiwala ron. Inabot umano siya ng takip silim pero wala yung mag-anak na ito. Naisipan niyang pumasok doon sa dati naming bahay na tinitira ng mga yon. Pagbukas pa lamang umano niya sa pintuan ay napatakip na siya kaagad ng kanyang ilong. Unang sumalubong sa kanya, mabahong amoy. Parang may patay na daga o hindi kaya'y nabubulok na laman. Nakita umano niya na may mga bakas ng natuyong dugo. Yung sahig, diretso papunta sa kusina. Nang makarating siya sa kusina ay tuluyan na siyang napaduwal sa tagpong kanyang nakita nun. Maraming natuyong dugo sa lababo. May mga nakakalat na balahibo at laman loob ng manok sa mesa. At higit sa lahat, may mga pira-pirasong parte ng katawan ng mga biik. Yung iba ay buto-buto na lamang. Ang iba naman ay nagsisimula ng mabulok at uuri nun. Hindi raw alam ni tatay kung ano ang mararamdaman niya nang makita yung mga nawawalang biik sa maruming kusina ng mga kinuha niyang katiwala. Nagmadali na lamang umano siyang lumabas nun sa bahay dahil hindi na niya masikmura yung masangsang at mabahong amoy na yon. Hindi raw muna ipinaalam ni tatay ang tungkol sa mga nakita niya. Nanahimik muna siya at saka nagmatyag. Palihim niyang sinubaybayan yung mga kilos ng bawat miyembro ng pamilyang yon. Sa mga sumunod na araw na pagbisita ni tatay sa farm, ay sinimulan na niya ang pag-obserba sa mga yon. Doon na nakita ni tatay na kakaiba talaga magtrabaho ang mag-anak. Gumigising sila ng madaling araw, magsisimula ng magtrabaho. Kung minsan ay hindi pa man sumisikat ang araw ay tapos na sila sa lahat ng trabaho sa farm na yon. Kakaiba mga kilos nila. Sobrang bilis. Hindi pangkaraniwan. Parang iginagalaw lamang umano sila ng hangin. Kung minsan, parang nakalutang lamang sila. Napansin din umano ni tatay na sa tuwing tanghaling tapat at tirik na tirik na ang araw, ay hindi na lumalabas ang mag-anak na ito. Lalabas na lamang silang hapon na o hindi kaya kapag lumulubog na ang araw. Para bang may kinatatakutan sila sa araw na yon.
Doon na nagkaroon ng idea si tatay na hindi kaya may lahing aswang ang mga katiwala namin. Lalo na't sa lugar namin ay palaging may napapabalita ang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil doon ay naisipan ni tatay na pumasyal sa farm sa eksaktong kabilugan ng buwan. Balak niyang magpagabi ron. Kung nagtataka kayo kung bakit hindi natatakot si tatay na baka may gawing masama sa kanya ang mga aswang na yon. Yun ay dahil meron siyang mga alam na orasyon na pangontra sa mga ito. Itinuro pa ito ng mga kanununuan namin. Sa katunayan nga ay itinuro na rin sa akin ni tatay ang orasyong yon at inihasa ko ito tuwing sasapit ang mahal na araw. Balik tayo sa kwento. Nang magpunta na nga roon si tatay ay muli na naman siyang nagmasid. Pinagmasdan niya ang mga kakaibang ikinikilos ng mga yon. Nang sumapit ang pasado alas siyete ng gabi, ay tuluyan na umanong lumitaw yung kabilugan ng buwan. Sobrang liwanag umano ng paligid doon dahil sobrang laki ng buwan. Sa ganoong pagkakataon, lumalakas o lumalabas ang mga aswang. Nakita umano ni tatay na lumabas yung panganay na anak ng katiwala namin, na para bang aligaga ito. Panay ang himas sa tiyan na para bang gutom na gutom ito. Maya-maya ay hindi na ito nakatiis. Nagpunta ito sa mga kulungan ng baboy. Dinig na dinig ni tatay yung iyak ng mga biik nun. Pagkatapos nun ay pagbalik nito sa bahay, may dala na itong patay na biik. Habang naglalakad umano ito pabalik sa bahay ay sinisipsip pa nito yung leeg ng biik nun. Napailing na lamang umano si tatay matapos nitong makumpirma ang hinala niya. Aswang nga ang mga yon. Pero ang ipinagtataka niya ay kung bakit hindi nagbago ng anyo ang mga ito. Upang maliwanagan, ay sinundan niya ito hanggang makapasok ito sa loob ng bahay. Hindi umano nito ikinandado ang main door kaya madali ring nakapasok doon si tatay. Hindi na niya kinailangan ng tulong ng dala niyang susi noon para sa pinto.
Pagpasok niya sa loob ng bahay ay kaagad siyang dumiretso sa kusina. Doon ay nakita niyang nag-aagawan yung tatlong magkakapatid sa biik na yon. Kanya-kanya silang kagat. Habang yung mag-asawa naman ay naghati sa hilaw na manok. Tumikhim daw si tatay para kunin ang atensyon nila. Sabay-sabay silang napatingin sa kanya. Gulat na gulat umano sila noon. Hindi agad sila nakapagsalita. Nabitiwan din nila yung mga hawak nilang pagkain noon. Anong klaseng aswang kayo? Bakit hindi kayo nagpapalit ng anyo? Yan ang pambungad na tanong ni tatay. Lumuhod sa harapan niya yung mag-asawa. Sinabi nila na hindi raw sila masasamang aswang. Hindi rin sila kumakain ng tao. Tanging mga buhay na hayop lamang umano yung mga kinakain nila noon. Mga mabababang uri umano sila ng aswang. Mababait sila at hindi naman nananakit ng tao. Nakiusap na rin sila na kung maaari ay huwag na silang paalisin ni tatay doon sa farm. Nakasanayan na rin kasi umano nila ang buhay ron. Payapa at malayo sa maraming tao. Batay naman sa naging obserbasyon ng aking ama, ay akma naman yung sinasabi nila. May mga uri daw talaga ng aswang na mas nananaig yung pagiging tao kaysa sa pagiging aswang. Sila yung tipong pinipilit mamuhay ng normal tulad ng mga tao pero dumarating pa rin sa kanila yung oras na kakalam pa rin ang sikmura nila para sa mga hilaw na karne. Sa maniwala po kayo sa hindi, nagpasya si tatay na huwag silang paalisin nun. Basta pakiusap lamang niya ang mga yon na kahit anong mangyari ay huwag silang mananakit ng mga tao. Huwag na rin nilang dalasan ng pagkain ng mga alagang hayop doon. Pwede naman silang kumuha pero paisa-isa lang, lalo na sa mga alagang baboy. Sinabi din ni tatay na huwag nilang hayaang marumi yung bahay na tinitira nila. Baka kasi kapag umano si nanay ang nakakita ay matatakot ito lalo pa't pakalat-kalat lamang sa sahig yung mga natuyong dugo nun. Nangako naman umano yung magkakamag-anak. Sa katunayan ay ipinangako nga nila na hinding-hindi na sila gagalaw ng isa man sa mga hayop doon. Pananatilihin na rin umano nila yung kalinisan sa bahay na ipinahiram namin sa kanila.
Nang gabi ring yun ay umuwi sa bahay namin si tatay. Nang tanungin siya ni nanay kung ba't siya ginabi ng ganon, sinabi niya na nakatulog lamang siya sa may rest house kaya hindi na niya namalayan ang oras. Sa madaling salita ay hindi sinabi sa amin ni tatay ang tunay na pagkatao ng mga katiwala namin sa farm. Inilihim niya ito sa amin ni nanay. Lumipas ang ilang buwan, muli kaming bumalik ni nanay at tatay sa farm. Gaya ng nakagawian ko ay kaagad kong hinanap si Dudong para makipaglaro sa kanya. Halos maghapon po kaming naglalaro nun. At gaya ng dati, meron siyang ikinikwento mga kakaibang bagay sa akin. Tulad na lamang ng nababahala na naman umano siya dahil paparating na naman yung kabilugan ng buwan. Kapag ganun daw kasi, nagugutom sila sa sariwang karne. Noong mga panahon na yun ay hindi ko talaga maunawaan kung anong kinalaman ng buwan sa pagkagutom nila. Napasarap ang kwentuhan namin ni Dodong. Kaya naman hindi namin alintana ang malakas na hangin nun. Nagbabadya yung malakas na ulan nun kaya ganun yung panahon. Sa hindi inaasahan, bigla na lang bumigay yung malaking sanga ng puno ng mangga kung saan kami nakapwesto ni Dudong. Napakabilis ng pangyayari kaya naman hindi na ako nakailag nun. Napapikit na lamang ako nang makitang sa akin babagsak yung malaking sanga na maaari kong ikamatay. Maging si nanay at tatay ay napasigaw. Naroroon lamang sila sa hindi kalayuan kaya naman kitang-kita nila yung mga pangyayari nun. Tuluyan nang lumagapak yung malaking sanga. Pero hindi ako nagalusan man lang. Pagtingin ko ay nakatayo sa tabi ko si Dodong habang hawak yung malaking katawan ng sanga na yon. Sinalo niya yun at parang papel na inihagis sa tabi. Hindi makapaniwala si nanay dahil hindi raw niya akalain na ang batang kasing edad ko na sampung taon ay makakapagbuhat ng ganoon kabigat. Siguro ay kahit tatlo o apat na tao ay mahihirapan pang magbuhat o sumalo ng ganoong kalaking sanga. Doon na nagtanong si nanay kay Dodong kung bakit nagawa niya yung saluhin. Gayon na lang ang pagkagulat namin nang diretsahan niyang sinabi ang mga katagang, normal po sa aming mga aswang ang pagiging maliksi at malakas.
Nang marinig ko yung salitang aswang, ay saka ko naman naisip yung mga sinasabi sa akin ni Dudong. Bigla ring bumalik sa isip ko yung pagkain nito ng hilaw na manok. Gulong-gulo kami nun. Kaya naman napatingin na lamang kami kay tatay. Tinanong siya ni nanay kung may alam ba siya sa nangyayari nun. At doon na nga sinabi sa amin ni tatay ang lihim ng mga katiwala namin. Nagtapat na rin sa amin yung mag-anak. Sinabi rin nila sa amin kung ano yung mga sinabi nila kay tatay noon. Hindi namin maalis ni nanay na matakot dahil sa pagkakaalam namin ay kumakain ng tao yung mga aswang. Simulat magkaisip ako ay namulat na ako sa paniniwalang mapanganib silang mga nilalang. Ipinaliwanag naman sa amin ni tatay ang mga dahilan kung bakit hinayaan niyang manatili roon yung mga katiwala namin sa kabila ng malaking kaibihan nila sa amin. Napawi yung takot namin habang pinapakinggan ang paliwanag ni tatay. Isa pa, utang ko sa isang aswang ang buhay ko. Kung wala siguro roon si Dudong ay baka matagal na akong pinaglamayan. Dahil doon, nabago ang paniniwala namin tungkol sa mga aswang. May mga aswang pala na tulad ng mga katiwala namin. May puso para sa mga taong nagmamalasakit sa kanila. Hindi po nagbago yung pagkakaibigan namin ni Dudong. Hanggang ngayon ay magkaibigan pa rin kami. At siya mismo ang nanghikayat sa akin na ibahagi sa inyo ang tunay na buhay nila. Ngayong kasalukuyan po ay silang tatlong magkakapatid na lamang po yung nabubuhay. Pumanaw yung mga magulang nila. Pero hanggang sa mga oras na ito, sila ay nanatiling katiwala namin sa farm. Hindi naging hadlang ang lahing kinabibilangan nila sa trabahong minahal na nila ng ilang dekada. Paalala lang po, lahat ng mga pangalan na binanggit ko sa kwento ay hindi nila tunay na pangalan. Dahil nais ko pong itago ang pagkakakilanlan namin. Hanggang dito na lamang ang aking maibabahaging kwento. Maraming salamat po.